No! No!
Ay!
Napasigaw nga po ako nung nakita ko si Sai. Kasi kuya, nagka-work na po kami and may grupo po kami sa labas na barkada po talaga.
Sobrang taas.
Grabe ang energy na dinadala nila.
I don't know, when she came in, I just felt like, I felt the sense of home again from the outside world. So sobrang saya ko, wala akong masabi.
Ay, aray. Aray. Tol! Hello! Bakla ka rin!
Grabe yung energy. Parang may tatlong sneers na ngayon.
I love it!
Ang bagay niyong makakasama, XyrielManabat.